Pop up, pop up. Init. Okay. Ano? Okay na? Ang init. <laughs> Sigurado ka maliligo tayo? <laughs> Ang init oh.
Sa lilim na lang tayo maligo.
<laughs> Wala ngang lilim ngayon dun eh. <clears throat> Maliligo nga pala kami ngayon guys. Punta kami ng Magpupungko. <laughs> Wala. <laughs> Wala, nagsasalita ako. Nagbablog ako. <laughs> Ay! Tanghaling tapat. Time check, 1:22 ng tanghali. Grabe. Init. Pag pupunta ka kasi ng Magpupungko, dapat ano? Dapat low tide. Eh ngayong oras na to is pa low tide na siya. Ang peak ng low tide niya yata ano, nasa 2:30. Hindi naman kami didiretso pa doon, dadaan pa kami ng Roxas para iwan yung mga abubot namin, mga dala-dala.
May yelo pala.
Ano? Oh, nilagyan ko. Yan po ya, kwan, 200. Malamig na ba?
Hmm?
Malamig na?
Onto.
203.07 liters. Ay, hindi pa na ano. Hindi pa napuno. Anong meron dito? Ang daming tao ah. Anong meron dito? Akap. May ano? Yan o, low tide.
Wow! Sarap! <laughs> Kinakabahan na naman tong angkas ko sigurado. <laughs> Ayos ka lang? <laughs> Sige, bilis daw eh. <laughs>
Pag sa mga bahay-bahay, mabagal. Pag sa bahay,
Pag sa mga bahay-bahay daw mabagal. Pag sa mga walang bahay, pwede magmabilis. Uy, sarap doon, oh. Ang dami naliligo. Ayun, dito na kami sa ano, sa Rojas. Binabalang namin yung mga gamit na dala namin kanina tapos ano. <laughs> Bakit? Tapos alis na rin kami. Grabe. Init. Init ng panahon dito. Ano? Hinog na oh. Change outfit muna tayo. Wala naman, ito lang. Ito kayong bag. <laughs> Ano? Sabi ba ano? Ano?
Wala.
<laughs>
Hanggang dito ko. Hanggang kamatay.
Ha?
Hanggang kamatay ko yan.
Diyan oh. Dito. Dito. Para masanay ka.
Sanay naman na ako. <laughs> Aray ko. Ay, huwag mo ko sakalin ah.
Sabi mo pagtatawa ko sa bato ah.
Ta.
May mga crabs. Ano?
Ganda ng content.
<laughs>
<laughs> Crabs.
Crabs. Gilid talaga sila umano.
Magpakagat ka nga. Magpaano ka nga.
Oh, hirap hulihin. Ang hirap hulihin, maano yung masakit yung bato.
Sige, lublob tayo.
1, 2, 3.
<laughs> Gag.
Pabaliktad eh.
Subukan mo.
Hindi pag ganon, pag ganon. Pahiga.
Ayaw ko.
Sakap mama.
Pawis na pawis. Malamig yun.